Mark sa inyo. Magandang gabi po. Kay Kuya Kiko, magandang gabi. At kay Konsehal Makoy, at kay Kuya Gilmar Manguera, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. So, hindi po naging hadlang yung pag-ulan kanina. Ano po? At tinanong ko din po kay Pangulo, matutuloy po kaya yung distribution ng Food for Work? Ay matutuloy po kasama si Mayora. So, hindi talaga naging hadlang yung pag-ulan kanina at pagbaha. Kami po ay mga 3 o'clock ay nandito na at nag-aantay. At sana po ay doon sa malaking venue tayo. Kaya lang yung pag-ulan inaampias po. So minarapat ko po na dito naman at kasya naman at may 82 families lang ang Barangay Boton. So ngayong gabi po, kami po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at happy birthday in advance, Mayor, sa December 13. So, katulad ko po, senior na rin po si Ma'am. So, <laughs> senior na rin po, pero hindi halata po. So, ngayong gabi po ay ibibigay ang maagang handog ng ating Mayora at 10 ng kanyang sanggunian, 11 sanggunian, ang kanyang maagang pamasko para sa ating lahat. Kaya ako po'y bumabati sa inyo muli ng isang magandang gabi at welcome po kayo sa aming barangay.
Okay po. May sinaing na po ba ang lahat? Nagkagulo tuloy. Nagsaing na ba ang lahat? Ah, wala pong ulam na po. Pares po tayo. So, siyempre, pasalamatan natin. Halika nga, kasi puro kababaihan na nandito. Halika nga, Karen. Para yung mga kalalakihan, dalagang dalaga. Pasok ang mga binata. Kahit balo, pwede na. Palakpakan natin si Miss Karen. Kumusta to? Barangay Boton. Napapansin ko dito, napakaraming mga senior citizen dito. Mga senior citizen, taas po kamay ng mga senior citizen.
Tita, hindi pala. Tama nga, tita. Totoo nga ang balita. Totoo ang balita dito sa Barangay Boton. Dumadami ang miyembro ni Mayor Armi de la Cruz Carrion at ni Kapitana Telma. Talagang napakaraming mga senior citizen. Palakpakan naman natin mga senior citizen. Isang A sa senior. Alam ba ng mga senior citizen ang A? Alam ba? Alam ba yung A ng mga senior citizen? O mga lola, A daw A. Napakalambing naman. Sabi ng mga senior citizen, eh. Mga kabataan, A daw, A. Talaga naman, senior citizen. Wow, napakalambing. Parang si Mrs. pa madaling araw, ang sabi sa akin, eh. Masaya mga taga-barangay Boton! Dahil gusto ni Kuya Mark, lagi tayo nakangiti. Gusto ni Kuya Mark, tanggalin ang mga problema, nakaka-stress lang. Dahil gusto ni Kuya Mark, kahit hindi mapula ang labi ni Kuya Mark sa inyo, laging nakangiti. Ayos! Oh, kita mo, pumasok, sumilip yung mga kalalakihan nung nakita si Miss Karen. Siyempre, una, ang ating unang pagpugay sa ating ginagalang na napakasipag na punong barangay, palakpakan natin punong barangay, Telma Mayangitan, sampo ng mga may sipag ng mga kagawad, mga frontline worker, mga bumubuo sa Sangguniang Barangay Boton, palakpakan naman natin Barangay Boton. Para makita natin ang development ng Barangay Boton sa ngayon. Ano po? Talagang nagsisikap ang Sangguniang Barangay para maibigay ang mga programa at proyekto dito sa ating Barangay Boton. Kanina pagpasok ko, tinanong sa akin ni kumpare, sabi, Kuya Mark, nasaan si Mayor? Sabi ko, kanina pa si Mayor, nauna pa sa akin si Mayor. Sabi, naloko mo ako. Hindi naman yung si Mayor. Sabi ko, eh bakit? Nakaputi si Mayor. Oo, dumaan kanina. Napaka-sexy yung dumaan eh. Nakaputi. Sabi ko, si Mayor Armi yun. Hindi si Mayor Armi. Yun ay si Maja Salvador. Hindi. Sabi ko yun yung napanood ko sa Poktoy na napakagaling kumanta at sumayaw. Sabi ko si Mayor Armi, sabi ng isa, hindi naman yung si Maja Salvador, naloko mo naman kami ba ni pare. Hindi si Maja Salvador, yun ay si Christine Hermosa. Palakpakan natin, Mayor Armi de la Cruz Carrion, na talagang nagsikap at nakita naman natin ang programa ng ating Mayor Armi de la Cruz Carrion, ang Pamaskong Handog na taon-taon ay ginagawa at tumutupad sa pangako. Talagang pinag-isipan, pinagplanuhan ang programang ito upang gamitin sa tama ang pondo o kaban ng gobyerno. Tama? Tama po ba? Para maramdaman ng bawat pamilyang Boaqueño, lalo higit dito sa Barangay Boton, upang maiabot at may mapagsaluhan tuwing darating ang kapanganakan at kapaskuhan.
Kapanganakan ng ating Panginoong Kristo. Kaya palakpakan natin, Mayor Armin Cruz Carrion, sampo ng ika-11 Sangguniang Bayan sa pangunguna ng inyong lingkod, Kuya Mark, sa inyo, at kasama ang mga konsehal na nandito. Napakaswerte ng Barangay Boton, dinalaw tayo ng konsehal Jose Marichan. Kita ba ninyo sino si Jose Marichan dito? Palakpakan natin, Barangay Una, kay Chief Jose Manguera. September pa lang, gumagana na si Jose Marichan, Konsehal Gilmer Manguera. Kasama rin po natin ang inyong-inyo dito sa Barangay Boton. Palakpakan natin, Konsehal Makoy Loco Hinang. Kasama rin po natin si Konsehal Alinik Andrew Solomon, Konsehal Papa Dave Daga, Konsehal Luisito Mahaba, Konsehal Sito Laylay, na alam kong maraming inaanak dito sa Barangay Boton. Tama po? Pakitaas daw po ang kamay ng mga may mga inaanak. Ang swerte. May binigay po kay Konsehal Wilson Mabuti. Ate, Mare, kay Konsehal Sito. May inabot si Konsehal Sito Laylay kay Konsehal Wilson Mabuti. 10 sobre na may laman tig 1,000 piso. Doon daw po ninyo kukunin at ipangalan pa po ninyo sa inyong mga kabarangay, lahat ng inaanak, pupunta po kay Konsehal Wilson Mabuti. Palakpakan natin, Konsehal Wilson Mabuti. Hindi po yan nagsisinungaling at hindi po niya hayaan ibibigay yung inabot sa kanyang Konsehal Sito. Pero yung po na sobre, hindi ko lang alam kung may laman. Sabi lang kasi Konsehal Sito, may 1,000. Kasama rin po natin si Konsehal Kaloy Palomares. Palakpakan naman natin. Konsehal Kaloy Palomares, kung nasaan ka man, mahal na mahal ka namin, hindi namin makakalimutan ang mga ginawa mo sa panunungkulan ng tatlo mong termino. Magparamdam ka, Konsehal Kaloy Palomares. Ang tawa ni Pastor Albert eh. Ay sa atin. Ganda ng tato mo, ah, paro-paro. Siguro bulaklak ka. So, at siyempre,
Bagay! Tanggol ha! Tanggol, hindi si Bubbles yan!
kasama po natin ang anak ni Mayor Ahmed Cruz Carrion, ang panganay na anak, binatang binata. Parang si Kuya Mark sa inyo, binata pag si Mrs. ay nasa kanyang opisina. Tita.
Lagot ka kay Tita! Kasumbong ka!
Retired na nila yung mga retired na po kayo, di ba? Retired na. Hindi na sila makakita sa Kapitolyo ng asawa ko. Siyempre kay Mayor Armin ay Maja Salvador, Christine Hermosa, pag nakaharap, Don Zulueta.
So, nandito po kami upang ipaabot sa inyo ang aming pasasalamat at siyempre ang ating pagbibigay ngayong Kapaskuhan. Banggit ko na po lahat, wala nakalimutan. Kung sa Lucy mabuti, ano? So, hangad po ni Kuya Marcenio na ang bawat pamilya dito sa Barangay Boton ay puno ng pagmamahalan. Ate, huwag mong isipin, mahal na mahal ka namin. Punong-puno ng pag-asa, pagmamahalan at pagbibigayan. Parang dami kong ditong kamag-anak ng mga kalbo sa labas. Tiyo! Ayos! Punong-puno ng pagmamahalan at pagbibigayan at huwag natin kalimutan na humingi tayo ng awa at pasalamat sa ating Poong Maykapal upang tayo ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman ng ating buong pamilya. Muli po, mula sa aming pamilya, Kuya Marcenio, isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mabuhay po mga taga-Barangay Boton.
Maraming salamat po, Vice Mayor. Once again, Honorable Mark Anthony Isenio. Ayan.
Nag-aabang na binata dyan. Walang iba. Hindi lang binata. May balo ba dito? May balo? Nasaan? Nasa labas ba'y balo? Tay, balo ka ba, tay? Ha? Sino ba dyan ang balo? Binata? Okay? Palakpakan po natin si Miss Karen Davila. At syempre po, sa aking katuwang, lalong-lalo na po sa paglilingkod at pagmamahal sa ating mga mamamayan, walang iba kundi po ang tanggol ng Batang Quiapo. Yes.
Nasaan si Bubbles?
Wala daw si Bubbles. Ang tanggol ng Batang <laughs> Quiapo, ang ating Vice Mayor. Kamukha daw po niya si Matranillo III. <laughs>
Hey, Manila, Jesus Christ!
Palakpakan po natin. Walang iba kundi ang ating Vice Mayor, Kuya Mark Senyo. At syempre po, no? Totoo po yun. Anong ganda ng boses nito. Lalong-lalo na po pag kumakanta. Kasi narinig ko na pong kumanta ito eh, sa kanyang bahay, si Jose Mari Chan. Walang iba kundi po ang ating minamahal na barangay ang una at barangay pa rin kay Konsehal Chief Manguera. Ano, gusto niyo ba mamaya testing natin, ha? Ayan, pwede. Tapos, kasama rin po natin, tingnan niyo, no, anong liit, no? Oo, pero napakatining ng boses. Ganun po yata yung mga maliliit. Tingnan niyo si ano, Karen, maliit. Pero anong tining ng boses? Ayan po ang ating minamahal na. Wala man tayong SM dito. May SM naman dito sa bayan ng Boac. Walang iba kundi si Super Makoy, Konsehal Makoy Mina.
Ha? Paulo Abun... Ano? Ano? Paulo? Sino? Ha? Parang hindi ko naririnig eh. Nabibingi ako. Kasama rin po natin sa ating Team Carry On, si Konsehal Sito Laylay, opo, Konsehal Alinic Solomon, Konsehal Dave Daniel Larga, Konsehal Louie Mahaba. Kilala niyo naman si Konsehal Louie Mahaba, di ba po? Oo, tapos na po ang kanyang termino ngayon. Siya naman po ay malaban para po sa Sangguniang Panlalawigan. Oo, para naman po tayo, ang Bayan ng Boac, ay may boses po sa Sangguniang Panlalawigan. Yan, palakpakan po natin. Well, kasama ko rin po ang ating mga bisita. Andyan po ang ating, sa Team Carry On may cast po kami. O, may mga artista dito eh. Kilala niyo si Rigor? Kilala niyo si Rigor? Ha? Kilala po ba niyo si Rigor? Ayan, kasama po natin si Rigor. Ang walang iba kundi po si Konsehal Wilson Mabuti. Ayan. Parang umitim si Rigor.
Umikli din po. Pinutol yung parang tangkad na.
Alam nyo, kanina pa ako umaga tawa ng tawa, Diyos ko po. Ano, kasama rin po natin si Konsehal Palomares, ano po. At syempre, gusto ko pong ipakilala sa inyo ang aking anak. Nandito po, no? Yan. John Lloyd. Yan. Ito po yung aking panganay na anak. Sa tamang panahon, sa tamang oras, siya po ay babalik dito sa Barangay Boton upang mailahad po ang kanyang plataforma de gobyerno. Walang iba kundi po si John Lloyd. <laughs> Walang iba kundi po ang ating minamahal, Konsehal Isko Jacinto! Ako, talagang, oo, puro, puro kalokohan. At syempre, hindi magaganap ito ngayong gabing ito. Talaga naman, ang aking kumare. Talaga, alam ko nga, ay sobrang pag-iintay ng aking minamahal na kumare na yan. Mabuti na lang ay hindi nasoli ang kandila. <laughs> Ay talaga naman po, napakabait. <clears throat> Sobra. Isa po yan sa hinahangaan ko mga kapitana na sana sa susunod na taon, kung matatapos kong aking termino, ay lumaban din po siya ng isang konsehal. Para naman po.
Opo. Palakpakan po natin ang ating minamahal Kapitana Telma Mayangitan. Ayan. At syempre, tinatawag ko rin po ang lahat ng ating mga kagawad na narito, no? Upang pasalamatan ko man lamang po sila. Kasama po ang barangay treasurer at barangay secretary dito sa harapan, ha? At syempre, ang ating minamahal na kapitana. Sabi ko nga, kung hindi po dahil sa kanila, hindi rin po magaganap at matutuloy ito. Dahil itong mga kagawad na ito, ito rin po yung nagpakahirap na pumunta po at umikot sa inyong mga purok. Tama? Opo. First, tinatawagan ko po si Kagawad Merly Montalan. Wala na. Kagawad Montalan. Ganun din po
Hindi, palit, palit, palit.
si Kagawad John Albert Remorosa. Okay. Ganun din po si Kagawad Xavier E. Laton. Kasama rin po natin si Kagawad Evangeline M. Limon. Kasama rin po natin si Kagawad Araceli M. Magalang, Magulang. Kasama rin po natin si Kagawad Edwin M. Lozano. Kasama rin po natin si Kagawad Rodel Matre. Ganun din po ang ating treasurer. Pwede pong tumayo. Kasama rin po natin ang ating minamahal na SK. Oo. Mga secretary. Oo, mga lupon na narito. Nandyan. Opo. Ano po gusto ninyo? Pasayawin po natin sila. Gusto niyo po? Ha? Ha? Pwede? Oh. Pwede? Pwede? Gusto mo?
Yes, Mayor.
Ayan. Gusto niyo po bang makita kung paano sumayaw ang ating mga kagawad? Siyempre, kasama yung ating kapitana. Hindi po, ay, hindi. Maganda yan. Hindi po mabubuo ito kung hindi po ang kasama ang cast ng Team Carry On na si Tanggol na ang ating Vice Mayor, Kuya Mark sa inyo. At syempre, kasama rin po si Jose Marichan, Konsehal Gilmer Manguera. At syempre, kasama rin po si Paulo, ano?
Ha? Hindi, Paolo Ortiz. Ayan, Paolo Abelino. Ayan. At syempre po, kasama rin po ang rigor ng bayan ng Boac. Okay? At ganoon din po ang ating minamahal na John Lloyd Cruz. Yan. At para po sa ating masaya at talaga namang Paskuhan dito sa Barangay Boton, inaanyayahan ko rin po ang mga senior citizen. Mga senyo. Huwag na senyo, kasi kabataan na lang, pwede na ako. Basta importante, masaya tayo. Ay, hindi kanina yung nag-ano, halika rito. Kaya mo yan.
Your Vice Mayor, Kuya Mark Sergio! Kapitana Palma Royal Lipa! Yo, Konsihal Ikaw Jacinto! Eh paano naman si Rigor? Rigor? Konsihal Wilson Mabuti! Kahit Pasko, hindi magpapahuli si Jose Maritan! Konsihal Gilbert Manguera! At siyempre, yo, ex-Kapitan Xavier, yo, Pastor Albert! Huwag po kayong aalis, may papremyo ho!
Masaya ba mga taga-Barangay Boton? Masaya ba? Ay, talaga, Mare, hindi na makakaisa to. Anong hirap, anong pagod. Isipin nyo, 6 na barangay na sayawan ng ganito. But, di ba? Mga minamahal kong mga mamamayan sa Barangay Boton, masaya po ba? Di ba? Anong sarap at damhin ng mga ganitong mga activities? Di ba? Paminsan-minsan lamang ito nangyayari na kahit paano tayo po ay nagkakaroon ng kasiyahan at nakakapagbigay po tayo ng kaligayahan, hindi lamang po sa ating mga senior citizen, lahat po ay nagsasaya. Dahil ano po ba ang Pasko? Ano ang Pasko? Pagbibigayan, pagmamahalan, at syempre, pagpapatawaran. Ano pa po? Ano ba ang essence ng Christmas? Ang Christmas po ay talagang ang essence ay nasa gitna po natin ang ating Panginoon. Diba? Siyempre po, tayong lahat, ako po ay humihiling na sana hindi lamang ngayong pagsapit ng Pasko, kundi rin po sa aking dalangin na lahat tayo ay ilayo sa anumang karamdaman at sa anumang pong mga sakit, di ba? Well, andito na po yung Pamaskong Handog, no? Yung Pamaskong Handog na ito ay ginagawa po natin taon-taon. Tama po? Ito po ay 7th taon na na ginagawa natin. Since 2018, hindi pa po ako ang inyong punong bayan. Ano po ba ang aking ipinangako? Diba? Ang aking ipinangako sa bawat isa, please listen. Opo. Ano po ba ang aking pinangako? Diba? Ang sabi ko, diba? Hanggat ako po ang inyong punong bayan, ay kayo po ay may matatanggap na pamaskong handog. Natupad po ba ito? Kaya nga po, ito po ay talagang lagi nang matutupad. Dahil ito po ay isang ordinansa na. Isang ordinansa ng ating sangguniang, 11 Sangguniang Panlalawig, 11 Sangguniang Bayan sa pangunguna po ng ating mahal na Vice Mayor, Kuya Mark Senyo. Pagod na, kaya medyo ano, palakpakan naman po natin sila.
Kaya taon-taon, may matatanggap na po tayong pamaskong handog. Diba? Kaya this time, ang tatanggapin natin, nandyan po, nakalagay po sa atin, di ba? Yung inyong mga tatanggapin. Nandyan po ang spaghetti, nandyan ang meatloaf, andyan ang corned beef, andyan ang sausage. Ngayon, may dagdag na yan. Ano po yun? May pangsalad, di ba? Ano na lang ang problema? Ang dami sa kapitbahay. Kumuha na lang tayo. <laughs> Kaya, hindi pa man natatapos ang taon na ito, sabi ko nga, kami ni Vice nag-uusap na, napakasarap po kasi kung ang legislative and executive ay magkasundo. Bakit kanyo? Kasi, yung pong mga proyekto na para po sa mamamayan ay napapatupad. Kaya nga, sabi ko kay Vice, Vice, sana tayo pa rin ang palarin. Bakit kanyo? Sa susunod na taon, ang gusto po namin mangyari, hindi lamang po ito, kundi ang bawat pamilya sa 61 barangay ay meron pong ihahain sa kanilang hapagkainan na isang ham. Ha? Di ba? Ha? Di ba? Oh, yun po yun. Kaya next time, ipanalangin natin. Total naman, alam nyo, sabi ko nga, ibinabalik lang namin ang inyong pagmamahal. Ibinabalik lang namin sa inyo yung mga taxes na binabayaran ninyo. Kaya nga, ako sa ngayon, opo, sa lahat-lahat ng naririto, opo, kasama na rin yung mga puno dyan, lahat-lahat na nandyan. Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat. Nagpapasalamat po ako sa pagtitiwala, sa pagmamahal, sa inyong mga paniniwala. Dahil kung hindi po dahil sa inyo, wala po ako dito sa inyong harapan. Maraming maraming salamat po. No? Hindi ko na kayang kumanta talaga. Wala na. Ha? Wala na. Hindi na kaya. Hindi na. Ikaw ang pakakanta ko dito. Oo. Ha? Pastor? Kaya mo? Ako wala na talaga. Oo. Magkakasal pa po ako bukas ng kasalang bayan. Baka bukas yung ikakasal ko, walang lumabas na boses ko. Kaya kailangan magpahinga na rin po, no? Oo. Well, sa bawat isa sa inyo, sampu po ng aking pamilya, kasama po ang aking anak na si Isko Jacinto at ang ating administrator si Carla Felizardo Jacinto. Ganon din po ang 11 Sanggunian sa pangunguna ng ating Vice Mayor Kuya Mark Senyo. Kasama rin po ang ating Konsehal Manguera, Konsehal Makoy Hinang, Konsehal Wilson Mabuti, at ganoon din po sa aking mga empleyado at ang ating department head na si Ma'am Maureen Gonzales, ay bumabati po kami sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at maligong bagong taon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Solong Boac! Solong Boac! Solong Boac! Solong Boac!
Mahal na mahal ko po kayo. Pasensya na, gusto ko talagang kumanta. Kaya lang wala na akong boses eh. Yeah. Thank you po ulit.